Hello everybody! At welcome back na naman sa ating vlog. So for today's video, so kita nyo naman tayo eh, hindi ako nagmamayabang ha. <laughs> Tayo po magbabayad ng renta sa bahay. Dahil ngayong araw po ito is due date po namin. Today is June 10. Oh, kasi every 10th of the month, yun po yung aming due date na aming pong bayarin sa bahay. Magkano ang renta natin dito? 150 with the iwa na siya, no? Free iwa. So bago natin ibayad itong pera na to, i-share ko muna sa inyo kung ano ba yung pera dito sa Bahrain. Para naman aware kayo kasi minsan banggit ako ng banggit na 2 dinar, 1 dinar. So magsimula tayo sa pinakamababa. Dito muna tayo mag-focus sa bills ha. So itong 500 pills, kung mapapansin nyo ito, malapad siya. Malapad po ang pera dito sa Bahrain. Unlike sa atin, ano lang, di ba? Hindi siya ganun kalapad. So, ang katumbas nito sa atin, kung i-rate natin to, is para siyang 50 pesos lang sa atin. Kaya lang, higit pa, kung i-convert natin to sa peso, higit pa to sa 50 pesos. Kasi, ang 1 BD is katumbas ng 155 pesos. So, sumunod sa 500 pills, itong 1 BD. So, itong 1 BD, parang kung convert natin siya sa peso, mga nasa 155 pesos. So, parang 100 pesos na sa atin. Tapos, sunod dyan, itong 5 BD. So, itong 5 BD, ito ang sunod niya, oh. Parang ano sa atin to, parang 500 pesos ang katumbas. Oh, parang ganun siya. Tapos sumunod dyan, itong 10 BD. Itong 10 BD naman na to, parang ano siya, more than 1,000 pesos ang katumbas niya kapag kinonvert natin. So, ayan. Yan ang itsura niya. Tapos sunod dyan, itong 20 BD. Itong 20 BD, mga ano to, lampas to ng ano, more or less 3,000 pesos, no? Ang 20 BD, no?
Mm.
Oh, so, yun ang ano niya.
3.31 yan.
Mga ganon. Tapos sa coins naman, pero dati kasi, ang 500 pills, based sa na-research ko dati, way back pa, ano siya dating coins to.
Coin.
Coins dati ang 500 pills.
Nabutan ko yan.
Parang napalitan lang siya ng ano, ng bills.
Coin na yan.
Tapos yung coins naman dito, meron tayo dito 100 dollar, 100 pills. Mga ano, so, 15 pesos?
15 pesos.
Mga 10 pesos na yan.
Nabukasan.
Ganyan siya itsura niya.
<laughs> Sa rate ngayon, 15 pesos.
Oh.
Yung piso natin, 15 pesos dito.
Tapos sumunod dyan, itong 50 pills.
Ah, 750.
Oh, sa mga 5 P, 7, 50 pills, mga magkano to?
750 pesos nga.
Saan 750 pesos?
Eh, 15 yun eh. Kalahati yan.
Hindi ah.
Bakit?
75 pesos. Hindi,
Eh, 750 700, 750. 7 pesos ang ano.
7.5.
Okay, sige.
O mga 5 piso yan. Tumbas niyan.
Ito yung 75 eh.
Eh, parang ano sa atin yan eh. 50 BD, 50 pesos yan nakatumbas.
Sige na, sa 50 mo na lang i-ano.
After ng 20, 50, ito naman 25. O, di ba nagtalo pa kami mag-asawa kung ano? 25. Siyempre kasi parang pinapares lang natin sa Pilipinas. Pero siyempre, ang value kasi ng Bahrain dinar is mas mataas. So ito 25 B pills. Tapos, meron din tayo ditong yan. 10 pills. 10 pills siya. So ano, 10 pills. Ganyan na tsura niya. Tapos sunod dyan yung 5 pills. Para mga sentabo ng equivalent nito. So, yun yung pera niya. Dati, nag-uwi ako nito sa Pilipinas ng mga coins. Kaya lang, nung nagbakasyon ako, kaya lang binalik ko ulit kasi wala naman ako paggagamitan doon.
Naghihintay na si sir.
Andiyan na ba si Sir?
Andiyan na kanina ba?
Oh. So magbabayad na po kami. <laughs> Na-share ko lang sa inyo yung ano, yung kung ano ba yung pera dito sa Bahrain. So yan, pababa na tayo. Babayad na tayo ng renta. Ito yung hallway namin. So tayo magmadali na kasi hinintay na tayo ni Sir. So yung pagbabayad namin dito lang sa ano. Oh. May pumasok. Pag nagbabayad kami, dito din lang sa labas ng building namin kasi yung office kasi ni Sir, yung landlord, is dito lang. Yan yung kanyang sasakyan. Yan yung sasakyan. Tapos yan lang. Yan lang yung opisina niya. Diyan kami nagbabayad. Yan. Sir, how are you?
Hello, Kuya.
How are you, sir?
Good evening. How are you?
I'm good, sir.
Sorry, you waited long time for me.
<laughs> I'm good.
Yeah.
Thank you.
Take care. God bless.
Thank you, sir. God bless, sir.
You too.
So, ayan. Ito yung mga ano namin, no. Kung gusto niyo mag-rent, ayan. Ano siya.
Nasaan yung contact number? So yan, nandito na tayo sa bahay. At ito na yung resibo, plot number 8. Tapos 150 dinar only. Paid rent, ano to? Plot number 8, building 1753.
Advance dito kasi yung bayad. Bayad muna bago tira.
So pag nag-ano ka dito, nangupahan, mag-advance yung pagbabayad. Kumbaga, magbabayad ka muna bago tumira. Tapos may kontrata kang pipirmahan. Di ba may kontrata tayong pinirmahan, di ba?
Yearly.
So yung kontrata po namin dito is yearly. So every year, kung gusto mong mag-renew, it's up to you kung gusto mo. Pero kailangan tapusin mo muna yung, ha?
Ano? Mag-rebook?
Renew.
Ano yan?
So kung gusto mong mag-renew, nasa sa iyo. Pero kailangan tapusin mo yung 1 year, di ba? Hindi ka ba makakaalis kapag hindi mo natapos yung 1 year mo? Ha?
Yung unang taon.
Ah, yung unang taon. Ano ba agreement nyo ni sir?
Ha?
Ano yung agreement nyo?
Yun lang, unang taon kailangan mong tapusin talaga. Yung pagkaraan ng 1 year na yun at nag-renew ka uli, wala nang ano.
So kumbaga sa una lang.
Una lang kailangan tapusin.
Sa unang kontrata nyo, kailangan tapusin mo muna yung isang taon. Bago ka, kung gusto mo lumipat, kung gusto mo maghanap. Kaya lang kami, nag-start kami dito September. So, mag 1 year na kami ngayon darating na September. Pero so far naman, okay naman kami dito. Kasi sa lahat ng aming mga natirhan, kasi pangatlo na itong bahay namin natirhan eh. Ito na talaga yung pinaka-okay kasi may, kumbaga may ano ka, may sariling kwarto, tapos nandun yung may nakatouch na bathroom, tapos may terrace pa, tapos nakaseparate din yung kitchen, tapos ito may ano, may dining area.
Tapos, unlimited yung kuryente.
Tapos ang kagandahan dito, since kasi mayroon kaming mga aso, eh lalo na kapag ka yung summer, hindi nila kaya talaga pagka yung walang ano, aircon. So dito yung aircon namin, hindi namin siya pinapatay, di ba? Kapag ka yung wala kami dito, nakabukas yung aircon kasi sobrang init. Alam niyo naman kasi dito sa Bahrain, whether kung mayaman ka o mahirap, lahat ng bahay dito is may AC. Kasi kung electric fan lang, skoporo din, hindi ka tatagal. Talagang para ka nasa ano, parang yung kubon. Kubon, kubon ba? Kugon?
Pugon.
Kugon, parang ha?
Pu. Pugon.
Pugon pala. I don't know Tagalog eh.
Wow.
<laughs> So para ka nasa pugon, hindi ka makakatagal kahit yung ceiling fan mo, electric fan, kahit doble mo yan, wala yan. Lalo na ngayon, mataas ang humid, napakainit sa labas. Hindi mo ma-explain. So yun, kagandahan dito, libre nga yung unlimited ang iwa dito, yung electricity, yung tubig. So libre siya, kasama na siya doon sa 150. Pero sabi ko nga kanina, depende yun sa titirahan mo kasi merong building na mas mababa yung renta. Kaya lang, hindi pa naka-include yung ano, naka-separate yung babayaran mo ng tubig at saka kuryente, di ba? At saka, ano pa, may limit pa sila.
Mas mahal.
Eh dito wala kaming limit. Kaya For sure, hindi kami aalis dito sa bahay na to. At saka maganda tong area namin na to. Yun nga lang, nasa second floor kasi kami. Kaya medyo hirap. Kasi lalo na kapag kayong mag-grocery, ang hirap dalhin kasi walang lift. So talagang mano-mano pag-akyat mo. Maganda sana dito kung may lift, kaya lang syempre hindi, wala ditong lift kasi parang ano na to eh, re-renovate lang tong building na to, parang luma na tong building na to. Pero okay naman siya, so far so good, kaya hindi kami lilipat. Siguro kung ano man, eh, depende na rin sa sitwasyon. Pero so far, wala kami ditong ano. At saka yung mga kapitbahay namin, mga tahimik dito. Parang kami lang yung maingay. <laughs> Kasi gawa ng mga aso, pati yung amo, maingay. So, yun lang yung ating vlog for today. At sobrang maiksi lang tong vlog na to. Kasi nga, hindi na tayo masyado nakapag-vlog kasi dahil talagang sobrang busy ako talaga sa trabaho ko. Hindi, lagi akong late nakakauwi. Actually, kagabi, magsi-7 na ako nakauwi o 7:30, something like that. Kasi sobrang busy talaga sa trabaho. At ngayon darating na Friday, kasi yung nag-ano sa akin,
Relieve.
nagre-relieve sa akin, magbabakasyon siya sa Pilipinas. So, 45 days yata siya magbabakasyon. So, baka ngayon darating na Friday, ito yun na yung last na day off ko. So, after noon, wala tayong day off. After nung Friday, wala na tayong day off. So, kaya in-enjoy ko na rin tong moment na to kasi mahirap kapag walang day off. Pero okay naman yun kasi bayad din naman yun kapag ka yung wala kang day off, bayad pa rin yung consider as ano pa rin yun, overtime. So, yun lang yung ating vlog for today. Please don't forget to subscribe our YouTube channel and click the notification bell para every time mag-upload ako ng video ay updated kayo palagi. At maraming maraming salamat hanggang sa susunod ulit na vlog. Bye-bye! May pabate! Bye-bye!